Ito po yung mga dapat hinahanap nyo sa inyong mga kandidato, hindi yung magkanong bibili na boto sa inyo, no? Dahil yung panandaliang grasya na makukuha nyo pag binenta nyo ang inyong mga boto, hindi po yan solusyon para dun sa tunay na mga problemang hinaharap natin sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Ang mensahe ko po sa inyo, naku po, kaya po meron tayong demokrasya, gamitin po natin yung sandata natin ng pagboto para mamili ng mga personalidad na magbibigay solusyon sa ating problema at hindi magiging kabahagi ng problema natin, lalo na sa problema ng korupsyon. Dahil panahon na po ng eleksyon, siguro dapat pag-usapan muna natin ano bang dapat na madinig natin sa ating mga kandidato, lalong-lalo na yung mga kandidato para sa Kongreso, kandidato para sa Senado at kandidato para sa kongresista. Well, di naman po tayo nagkukulang ng datos dyan. Lahat ng survey companies, regularly, every quarter, tinatanong po ang mga ating mga kababayan, ano ba sa tingin nyo ang pinaka-importanteng issue na hinaharap ng bayan? At lahat po ng survey, pare-pareho ang isinasagot, no? Ang unang-unang pinaka-importante ay yung mabilis sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Yan po talaga ang number one problema natin, bagamat itong nakalipas na quarter ay pinakamababa nga inflation. Well, hindi po ibig sabihin na bumaba ang presyo, ha? Ibig sabihin lang, napakabilis sa pagtaas ng presyo, pero ngayong last quarter, bumagal. Pero ibig sabihin, mataas na ang presyo. Bumagal lang ang pagtataas pa. Yan po ang pangunahing problema ng ating mga kababayan. Pangalawa, ay yung mababang sweldo ng mga manggagawa. Pangatlo, yung kakulangan ng trabaho at saka ng hanap buhay. So dyan po yung tatlong pinakaimportante na issue na hinaharap ng ating kababayan at nandyan din po, pang-apat, yung issue ng korupsyon. So dapat po pag kayo ay namimili ng mga boboto para senador at kongresista, dapat pakinggan nyo. Ano ba ang inyong mga pangako para magkaroon ng kasagutan dito sa mga issue na ito? Pagtaas sa presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho, mababang sweldo, at korupsyon. At kung wala naman po silang mabibigay na solusyon, kalimutan nyo na. Sayang lang ang boto nyo kung boboto lang kayo sa mga sikat na hindi naman makakagawa ng polisiya. Alam nyo po, ang mga kandidato para sa Kongreso, sila po yung gagawa ng polisiya. Pinatutupad lang po ng ehekutibo kasama ng presidente ang mga polisiya. Pero yung mga polisiya ang magiging sagot o solusyon sa problema nating bansa, lalong-lalo na dun sa problema ng ekonomiya. Lalo na ngayon ha, sa panahon na talaga nagbabanta na naman na tataas ang presyo ng petrolyo dahil nga sa putukan na naman sa gitnang silangan. Sigurado po yan. Pag tumaas ang presyo ng petrolyo at ng gasolina, lahat po ng presyo ng mga bilihin ay tataas. So ano nga ba ang mga posibleng solusyon dyan?
Tignan naman natin kung merong mga sa ating mga kandidato ang magbibigay ng solusyon. Alam niyo yung presyo po ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang pinakamataas po kasi na po pwede nating mabigyan ng kasagutan ay yung pagtaas ng presyo ng pagkain. Dahil ang Pilipinas naman po ay tayo ay agrikultura pa rin ang nagpapatakbo ng ating ekonomiya. Kaya po tumataas ang presyo ng bilihin ng pagkain, unang-una. Hindi po yan dahil sa demand. Yan po ay dahil sa supply. Bakit po? Dahil hindi po nagiging efficient yung ating mga agricultural producers. Ibig sabihin, unang-una, napakataas ng cost of production. Kaya tumataas din ang kanilang presyo sa farm gate prices. No? Bakit tumataas ang ating production cost? Kasi hindi nga po efficient. Diyan po papasok yung pag-mechanize ng ating mga magsasaka. Diyan po papasok yung mahal na presyo ng fertilizer, mahal na presyo ng binhi, mahal na presyo ng insecticides. No? So makikita natin na ang solusyon po dyan ay isang pulisiya na nagbibigay ng subsidiya sa ating mga manggagawa sa agrikulturang sektor. Dahil kung hindi po natin sila papabubutihin ng kanilang mga ani, eh talaga pong magkakaroon po tayo ng problema sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Pangalawa po siyempre, ay yung kawalan ng insentibo para sa ating mga magsasaka at iba pang mga manggagawa sa agrikulturang sektor. Dahil po sa lantarang pag-i-import. Ewan ko nga ba ho, bakit ang Pilipinas ngayon nawili mag-import? Eh napakalaki naman ang ating kalupaan para tayo'y magtanim at mag-alaga ng mga hayop para ating kakainin. Hindi po solusyon talaga ang importation unless tayo po ay maging tuluyan ng industrialized at wala na tayong mga manggagawa para magtanim at mag-alaga ng ating hayop na kakainin. Eh, hindi naman po ganyan ang ating problema. So kinakailangan po talaga magkaroon ng restrictions sa importation at sa smuggling. Alam naman po ka natin, kaya merong smuggling, eh kasi related po yan sa problema ng korupsyon. So kinakailangan bigyan din natin ng lunas yung problema ng korupsyon. Ano nga bang solusyon dyan sa korupsyon na yan? Eh nandyan naman lahat ng mga batas na. Well, talagang ang solusyon po dyan ay pagpapatupad na ng batas. Siguro wala nang bagong batas na kinakailangan na ibuuin ng Kongreso. Ang importante na lang siguro ay yung oversight function ng Kongreso na masiguro na napapatupad nga yung mga batas natin laban sa graft and corruption. At magsisimula na yan doon sa mga gumagawa ng batas mismo. E paano naman mapapatupad ang batas natin sa ibang sangay ng gobyerno? Alam natin ang korupsyon nagsisimula sa Kongreso. Ang korupsyon nagsisimula doon sa budget process. Nakikita natin yung mga insertions. Bakit ba sila nagiging kongresista at mga senador? Dahil doon sa yung budget para sa infrastruktura na pinagkakakitaan nila. Dati 5 to 10%, ngayon hanggang 40 to 50% na. So kinakailangan magsilbing halimbawa yung mga gumagawa ng batas. Yung gumawa ng batas laban sa korupsyon, sila ang dapat magsilbing halimbawa na nagkakaroon ng solusyon ang problema ng korupsyon sa kanilang sariling hanay. Pero alam nyo, lahat po sila eh pare-parehong guilty dyan. Siguro yung mga party list eh po pwedeng malinis dahil alam niyo po ang korupsyon kapag kontrolado mo yung district engineer na nagpapabid ng project. Tapos yung district engineer naman, kapag yun nga po, under orders ng kongresista o ng senador, papanalunin yung kontratista ng congressman o ng senador. At dyan po papasok yung SOP na tinatawag. Eh dati na po yan na research, no? Panahon pa ni Cory Aquino, meron ng research yan ng PCIJ. At nakita ko po in action yan sa Kongreso. Pero ako po ay party list. Yun nga pong nangyayari. Miski ikaw yung makakuha ng pondo bilang isang party list, dahil hindi mo kontrolado ang district engineer, ibibigay at ibibigay pa rin yan sa senador o di naman kaya sa district congressman. Eh dati-rati nga, nagre-respeto pa ang mga district congressman sa senador kasi national ang mandato nila. Ngayon, meron nang tinatawag na parking fee. Yung dati na SOP na 10%, yun na ang parking fee sa mga congressmen kapag proyekto ng senador. Kaya naman po ako ay nagagalak, maski siya ay kumandidato sa ticket ni Marcos Jr. na tatakbo muli si Ping Lacson. At least si Ping Lacson, <laughs> yan talaga yung nagbubulgar ng pork barrel. Kasi alam niya, yung mga pondo para sa infrastruktura, yan talaga pinagkakakitaan ng kasama niya sa Senado at mga kongresista. Kaya ako naman po, maski, well, mas sanay naman ako na tumatakbong independyente itong si Ping Lacson, eh, sumapi siya dito sa administrasyon kasi alam naman natin, politika, no? Kinakailangan mas maraming boto kaysa konti. Pero okay na rin sa akin yan dahil at least mababalik yung kaisa-isahang mambabatas na naninindigan laban sa korupsyon dyan mismo sa Kongreso, at yan po ay kapag nagkaroon ng mga tinatawag na pork barrel. O ano pa po yung mga problema natin? Yung kakulangan ng trabaho. Siyempre po, para magkaroon ng mas maraming trabaho, dapat mas maraming mamumuhunan. Ang problema po natin sa ating bayan ngayon, hindi nagtutugma yung ating panlabas na relasyon, yung foreign policy, doon sa ating domestic objective na palaguin ang ekonomiya nang sa ganun, dumami ang trabaho at tumaas ang sweldo. O anong ibig sabihin ko? Eh ang pinakamalaki ngayon na mag-invest o magkaroon ng direct foreign investments na tinatawag, no, ay ang China. At kung titignan nyo, yung mga tiger economies na nakapaligid sa atin dito sa Southeast Asia, ang bansang Vietnam, Malaysia, Indonesia, pati nga Cambodia at Laos. Naku, ang Cambodia po, malapit na tayo ma-overtaken. Dati ang Vietnam naman, mas malago ekonomiya natin, naunahan na tayo. Bakit? Kasi sandamukal po talaga ang investments ng Chinese businesses sa kanila.
At dahil nga po namumuhunan ng mga Chino sa kanila, nagkakaroon sila ng mas maraming trabaho, mas malaki ang output nila, tataas ang GDP nila, mas mabuti ang kabuhayan nila. So ngayon tayo, palagi tayo umaasa kay Uncle Sam, eh si Uncle Sam napakalayo. Bakit po mamumuhunan si Uncle Sam sa Pilipinas, eh samantalang ang layo-layo niya? Dati-rati, importante tayo. Bakit? Kasi di pa sila nakapasok ng China. Pero ngayon po, yung mga korporasyong Amerikano nasa China na rin. Kaya nga po ang pinakamalaking factory ng Apple, ang pinakamalaking factory ng Tesla, nasa China na. So hindi na nila kinakailangan ng Pilipinas para ma-penetrate ang Chinese market. Nakapasok na sila mismo doon sa Chinese market. Kaya baliwala sa mga Amerikano ang Pilipinas bilang isang investment destination kasi wala silang mahihita. Ang importante lang siguro sa kanila ngayon ay makuha yung ating mga natural resources, lalong-lalo na yung nickel na importante sa mga electric vehicles, no? Eh kaya nga sinasabi ko, eh gayahin na rin natin yung Indonesia na pinagbabawal na ang export ng raw nickel. Kinakailangan i-process na siya into electric batteries dito sa ating bansa. Well, yun nga pong isang suggestion ko ha, doon sa mga tatakbo sa Kongreso, eh gumawa na kayo ng ganyang batas. O, eh di nagkaroon na po tayo ng posibleng solusyon doon sa problema ng inflation, palakasin ang sektor ng agrikultura, ang kasagutan, at doon sa problema ng kakulangan ng trabaho at mababang sweldo, kinakailangan gamitin ang panglabas na relasyon, ang foreign policy, para maghikayat ng mga foreign investors. At dahil ang pinakamalaking foreign investor pa rin ay ang China, kinakailangan ayusin natin yung ating pakikisama sa China. Dahil ang dahilan naman kung bakit hindi tayo nakakakuha ngayon ng kapital sa China ay dahil tinuturing natin sila mga kalaban. Eh, siyempre, turingin natin kalaban ng China, tuturingin na rin tayong kalaban, ha? Naku po ha, kung kayo po ay may access sa WeChat, no? Nakikita niyo po doon yung kanilang mga social media accounts na talagang nagagalit na ang publiko ng China sa Pilipinas, ha? So hindi na po ito biro-biro, ito po'y pumapasok na sa palaisipan ng mga Chino mismo na sino ba yung mga Pilipinong yan? Bakit akala nila eh kakayang-kayanin nila mga China? Eh hindi lang naman po mga leaders natin ang humihikayat na magalit tayo sa mga China, no? Pero in fairness doon sa mga leaders ng China, hindi pa nila ginagawa yan. Pero ang publiko po ng China nagagalit na sa atin, no? Eh sayang po, mantakin nyo, siya na ngayon ang pinakamalagot, pinakamalaking ekonomiya. Naunahan na po ang Amerika. Kaya lang po mas malaki ang Amerika na lumalabas dahil per capita, dahil 1.4 billion ng China, ang Amerika is only about 300 million. Siyempre, pag divided by 1.4 billion, mas maliit per capita. Pero in real terms, Pinakamalaking ekonomiya na po ngayon ang China. Hindi tayo nakikinabang dahil nga dito sa ating foreign policy na tinuturing nating kalaban ang mga Chinese at hindi kaibigan. Samantalang tayo'y kapitbahay na po pwede sana tayong gawing number one source ng kakainin ng mga Chino habang sila nag industrialize. At pangalawa, po pwede rin tayong makinabang doon sa paglago niya as an industrial hub. Dahil po pwede naman yung mga ayaw na nilang industriya na dahil lumilipat na sila sa high-tech industries, eh po pwede nilang ilipat dito sa Pilipinas gaya ng ginawa nila sa Vietnam. Na marami mga factory sa kanila ng consumer goods, linipat na nila sa Vietnam at hindi na nila pinoproduce doon mismo sa China. Sayang po. Now, sa korupsyon, kinakailangan patupad ang mga batas ng korupsyon. Pero ang kulang po sa atin ay isang legal framework na meron sa Amerika, yung RICO, yung Anti-Racketeering Statute, na kapag hindi lang korupsyon, kundi ano pang mga krimen, eh po pwedeng habulin ng gobyerno yung ari-arian. Ngayon po sa AMLC, eh meron lang mga predicate crimes. Pero kapag hindi nakasama dun sa predicate crimes, hindi rin natin mafe-freeze sa mga assets, no? So importante po talaga na mapalawak natin yung RICO statute natin. Magkaroon tayo ng sariling RICO statute. Well, sayang po dahil nung ako po ay naging miyembro nga ng Kongreso, 17th Congress, napakadami ko naman pong naisabatas. Yung Universal Healthcare Law, yung libreng Wi-Fi, yung National AIDS Law Policy, yung libreng irigasyon para sa ating mga magsasaka na napaka-importante para nga palakasin ang ating sektor ng agrikultura, no? Pero hindi po sapat yung isang taon at kalahati na nanungkulan ako sa Kongreso, no? Ito po yung mga dapat hinahanap nyo sa inyong mga kandidato, hindi yung magkanong bibili na boto sa inyo, no? Dahil yung panandaliang grasya na makukuha nyo pag binenta nyo ang inyong mga boto, hindi po yan solusyon para dun sa tunay na mga problemang hinaharap natin sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Ang mensahe ko po sa inyo, naku po, kaya po meron tayong demokrasya, gamitin po natin yung sandata natin ng pagboto para mamili ng mga personalidad na magbibigay solusyon sa ating problema at hindi magiging kabahagi ng problema natin, lalo na sa problema ng korupsyon. Maiba naman po tayo ha. Nako, kumakandidato po ngayon si Pastor Apollo Quiboloy. Alam niyo po ako, boboto ko yan. Hindi po ako member ng KOJC, bagamat ako po ay, bago pa itong mga pangyayari ngayon, ay naging host sa SMNI. Na alam naman po natin na isang broadcast outfit na identified din sa Kingdom of Jesus Christ. Ako po isang Kristiyano, kaya alam ko po na may pagkakaiba sa paniniwala ang KOJC doon sa simbahan ko, no? Pero dahil ako naman po ay naniniwala sa demokrasya at sa karapatang pantao, rinirespeto ko yung karapatan ng mga miyembro ng KOJC na magkaroon ng sariling pananampalataya. Pero nabalita ko rin po, nakakita na ako ng balita sa social media na mukhang naabsulto po sa Amerika ang Pastor Quiboloy sa lahat ng mga kaso laban sa kanya. Ay ako po ay nagagalak naman dahil napahiya po yung mga dilawan dyan na nagsasabi na guilty, guilty, guilty daw si Pastor Quiboloy. Nangunguna na dyan si Pastor tuloy, si Risa Hontiveros. Alam niyo po, yan pong mahirap kapag ikaw ay hindi muna mag-antay sa desisyon ng hukuman at ikaw ay naghusga na sa iyong kapwa. Minsan, napapahiya ka. Eh, paano ngayon yan? Pinangangalandakan nila yung mga kaso si laban kay Pastor Quiboloy. Pero kung totoo itong mga lumalabas na balita ngayon, eh mukhang nabasura na itong mga kaso laban kay Pastor Quiboloy. At yan naman po yung sinabi ko, naalala nyo ha, sa mas earlier broadcast ko, sinabi ko na kung malakas talaga ang ebidensya, matagal nang pinadeport ng mga Amerikano si Pastor Quiboloy. Dahil maski nung panahon ni Presidente Duterte, kung nandyan ang ebidensya, wala naman tayong magagawa dahil meron tayong tinatawag na extradition treaty. At kinakailangan masunod yung provision ng extradition treaty. It's as simple as nagkakaroon ng request, dudulog sa hukuman para malaman kung extraditable nga ba yung krimen na yan, kung covered the double criminality, at kung hindi siya mapapadeport sa lugar na siya ay mapapatawan ng death penalty or lugar na siya ay matotorture. Yun lang po ang tatanungin ng hukuman at no questions asked, ipadadala yan sa Amerika. E di ba yun ang nangyari kay Mark Jimenez? Sa panahon na siya ay kaalyado ni President Erap Estrada, nung hiningi siya ng mga Amerikano, walang nagawa ang administrasyon ni Erap Estrada kung hindi ibigay ang pagkatao ni Mark Jimenez sa mga Amerikano. Ganun po kasi ang extradition treaty. So, ngayon po, malinaw na sa mga kaso sa Amerika ni Pastor Quiboloy, siya po'y naabsulto na. Ang tanong, gaanong kabilis magkakaroon ng paglilitis dito sa Pilipinas sa kaso ni Pastor Quiboloy? Sana kasing bilis sa Amerika. <laughs> Kasi sa Amerika, hindi nga umabot pa sa full-blown trial, na dismiss na. Kung totoo po itong nabasa kong balita sa internet na na-dismiss na. No? So antabayanan po natin yan. No? Siguro pag-uusapan natin na mas malawakan pa ang dismissal ng kaso kung lumabas na yung detalye. Pero ngayon po, nakita ko lang sa isang social media post na na-dismiss ang kaso ni Pastor Quiboloy. Iboboto ko po si Pastor Quiboloy. Bakit? Eh kasi po, unang-una, kahit ano pa ang kanyang teolohiya, Eh, importante po na kinikilala niya ang Panginoon at kinikilala niya na kinakailangan tayo humingi ng tawad para sa ating mga kasalanan at tayo po ay mabuhay sang-ayon sa mga nakasaad sa Biblia. Okay? So, siya po'y Kristiyano. At dahil po dyan, naniniwala ako na susunod siya dun sa utos na bawal magnakaw at bawal pumatay. Pangalawa, nakita naman po natin ang gawain ng Kingdom of Jesus Christ, no? At saka ng SMNI Foundation. Wala pong tigil yan magbigay ng tulong sa lahat ng mga nangangailangan ng tulong, kaya merong bagyo, lindol, kung anumang sakuna, eh naroroon po sila, no? Eh hindi naman natin masasabi yan sa ibang mga pananampalataya, no? Talaga namang consistent po dyan ang Kingdom of Jesus Christ. So bagamat ako hindi po miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, nakita ko kung paano gumalaw po ang Kingdom dahil ako po ay naging bahagi ng SMNI at naniniwala po ako na yung mga nanampalataya sa Panginoon, bagamat iba't iba ang specific na teolohiya, ayan po ay susunod sa utos na bawal magnakaw, bawal pumatay. Kaya tangkilikin po natin bilang senador si Pastor Apollo Quiboloy. So dalawa na po na endorso ko ha, Ping Lacson, Apollo Quiboloy. Sa mga susunod nating broadcast, pupunuin po natin ang 12 nating iboboto bilang senador.